Yan, good morning. Ayan, si Kuya JR.
Good morning mga paps.
Oh, poging-pogi, oh.
Meron pa tayo mga beagle dito.
Ayun, oh, kasi pogi ng mga dala niya, oh. Ayan, oh.
Ito tatlong lalaki, dalawang babae.
Ayan.
Ayan, 2 months and a half, may 2 times vaccine na to.
Hey.
Bigay ko lang ng 6'5".
6'5" na lang.
May bawas pa to, may bawas pa.
Ayan, oh, napakamura na.
Puro.
Parang sale tayo ngayon, ah.
Lahat yan, lemon.
Lahat lemon, oh.
Lemon lahat yan. Tapos meron pa tayo ditong Belgian.
Yan.
Ito, lalaki. Isang lalaki, dalawang babae pa.
Yan.
Dito, 3 months old, bigay natin ng 7,000.
7,000 na lang. Ang mga big bone pa yan, oh.
Oh, big bone. Lalaki at babae yan, ha.
Lalaki at babae pa, oh.
Ito may mga babae, ha.
Ayun.
Tapos meron pa tayo rito Doberman.
Doberman.
Ito yung Doberman natin, last female.
Last female na lang. Yan, oh.
Ito, 3 months old, 3 months, 1 week, bigay ko ng 10K.
10K na lang. Doberman.
Sa lahat ng gusto mag-avail ng puppy natin, kontakin lang nila ako sa number ko. Tapos, pwede tayo mag-arrange ng delivery, pag-usapan natin.
Ayun.
Number ko 0926-387-0267JR.
Ayun. O, baka may babatiin tayo, Kuya JR.
Shoutout sa mga nakakuha ng puppy ko last week. Salamat sa inyo lahat.
Ayun, oh. Okay, salamat, Kuya JR.
Thank you. Salamat.
Ayun, mga paps, oh. Ang gaganda, oh. Lalo na to, oh. Oh. Oops, oh. <laughs> Good morning. Ayan, si Kuya JC, mga paps, oh.
Good morning mga ka-Red Sweet.
Ang ganda nito. Ang ganda rin ng kulungan, ah.
Ito may ano tayo, available tayo, Labrador. Available natin sa babae, isa na lang ha.
Ayan.
Ito yung babae, ayan. Cream.
Cream.
2 months old, English Labrador to ha. Sa babae, liver nose pa.
Liver nose pa yan.
Sa babae, asking ko 12K.
12K.
Oh, babae to, ito babae ha. Tapos ito na yung mga lalaki natin.
Mga lalaki natin, isang black saka tatlong choco. Ayan. 2 months old na yan ah. Ayan, lalaki. Ayan. 2 months old, English Labrador.
Ayan, oh.
Sa lalaki naman, 11K. May vaccine and deworm natin to. License bet pa.
License plate pa.
Oh, ayan.
Mga big bone, mga paps, oh.
Available tayo ha. Apat na lalaki, isang babae na lang. Ayan. Tapos, meron tayong pag.
Pag.
Oh, going 4 months to. Ayan, going 4 months. Busha line. Ayan, ah. Maiksi lang talaga siya ah. Ayan, maliit lang talaga. Solid yan, makinis. Ayan ah, mataba. Bigay ko naman dito 12K, babae.
12K.
Ah, kompleto deworm na to. May tatlong vaccine na rin to. Ayan. May vaccine and deworm na rin to. 12K na lang, babae.
12K na lang. Ayan.
Ah, tapos dito tayo sa Dachshund. Dachshund natin, ito, babae lalaki sa double dapple. Choco ha, double dapple choco. Ayan, ito yung lalaki.
Double dapple.
Ito naman yung babae. Sa babae natin, 8K. Sa lalaki, 7.5. May vaccine and deworm na rin to.
7.5.
2 months mahigit. Mini talaga to. Mini. Mini Dachshund talaga. Ayan.
Mini Dachshund talaga.
Babae, ito naman lalaki. Tapos, puro blue eyes pala to ha. Lahat yan, blue eyes yan, blue eyes.
Oo nga. Ayan, oh. Puro Amerikano, Amerikana.
Puro blue eyes. Oh, tapos ito rin, isa pang babae natin, blue eyes din.
Blue eyes din.
Oh, ayan, blue eyes dito ha. Ayan, babae 8K, blue eyes. Ayan, tapos dito tayo sa golden. Etong golden natin, available tayo, dalawang babae saka isang lalaki. Ito yung babae, ito naman yung lalaki. Ayan, babae lalaki, 2 months mahigit. Ayan. Babae lalaki sa babae, 10K, sa lalaki, 10K na lang din. Oh, 10K, parehas na lang din.
Parehas na lang.
License bet din to ha.
License plate.
Ayan, bale, ito lang ang dala natin mga ka-Red Sweet sa Bocaue. Sa lahat ng gusto mag-avail, kontakin nyo lang ako sa 0910-133-9194, JC.
Ayun, mga paps, oh.
Ayan.
Ano pa hinihintay nyo, mga paps, oh?
Oh, thank you, thank you, thank you.
Napakagaganda niya, no?
Ayan, golden sa Labrador, meron tayo sa Dachshund.
Mga Labrador. Ayan, oh. Sa mga naghanap ng large breed.
Ah.
Ayan, oh. Kontakin nyo lang si Kuya JC, oh.
Thank you, thank you, kuya. Thank you, thank you.
No, ayan, oh. Ano mga dala natin ngayon?
May mga dala po tayo mga chihuahua po muna.
Mga Chihuahua.
Opo, nasold na yung mga pusa natin eh.
Ay, wow, sana all.
Ah.
Nasold na pala.
Meron po tayo ritong long coat na chihuahua. Ayan. 2 years old, bigay ko na lang po siya ng 15.
Ah, 2 years old na siya.
Ah, 15.
Ayan, mga
Tsaka ito po, ganun din.
Boss, 3.5 na lang, oh.
Yan, sir, 15.
15.
Lalaki. Ah, ito pala, babae pala to isa.
Babae, ang ganda ng kulay, ah.
Ang ganda ng kulay, oh. Yan. Dito naman po, ito hanggang 13 bigay ko. Yan, mga lalaki. Ito, lalaki. Yan. Lalaki. Meron po sila mga bed card, ah.
Ganda ng, naka, ano talaga, ang ganda ng dila niya.
Ah, ayan, oh. Bigay ko na lang po to hanggang 13. Yan. Yeah. Ayan, oh. Gaganda po niyan.
Last price na yon.
May ano pa po, negotiable pa tayo basta subscriber ni Red Sweet.
Ayun.
Ito po, babae natin. Lahat po yan, mga negotiable.
Boy, ba't di ka nagbabablog doon?
Yan, ito po. Yan. Dito po, 13K.
Boss, magkano inahin mo?
Yan.
Ayun, oh. Ayan.
Okay po, may mga bed card po yan.
May mga bed card.
Negotiable po yan. Basta subscriber tsaka followers po ni Red Sweet.
Boss, 3.5 na lang oh.
Ayan.
Okay po.
Saan kanila pwede kontakin?
Babae.
Dito po sa ating Facebook.
Facebook.
4 months.
Ayan. Busnong. Ayan talaga, oh. Ayan, ang ganda ng background, no?
Ayan, okay po. Ah, pusa po talaga tayo.
Talaga. Ang ganda ng mata, oh.
Opo.
Ayan. O, yung number natin. Yung number.
0915-940-7900. Okay po.
Okay.
Napaka-legit po ng mga aso natin kasi ang may-ari nito, doktora po sa veterinaryo.
Ah, veterinaryo.
Ah, okay po.
Ayan, oh. Mas maganda yon.
Ah, okay po yan.
Okay, so ano pa hinihintay nyo mga paps? Call and text kayo kay Boss Nong. Ayan, oh.
Thank you po, thank you. Mga pusa, meron din po tayong pusa.
Salamat. Mayroon din.
Contact lang po. Hindi ko lang dinala.
Ayan, contact lang.
Opo, pusa po talaga tayo.
Okay, okay.
Thank you po, thank you.
Salamat.
Kuya, pabablog lang ako. Ito.
Okay.
Ba't kayo sinusungitan yan? Ako hindi pa ako sinusungitan yan.
Ay, ano to?
Ayan boss, Shih Tzu natin, parehas female. Bagsak presyo, 4 na lang ang isa.
Ayan. 4 na lang ang isa. Ayan.
May bed card po.
May bed card na.
Matandang lalaki ng sombrero puti.
Ayan, oh. Magkapatid.
Pagkapatid.
Sumasaludo pa nga sa akin.
4K na lang po ang isa.
4K na lang ang isa.
Opo, message na lang po ako.
Okay.
0965-448-9348. Pwede niyo rin po ako message sa Messenger.
Ay.
Chris Sanjep Ledesma po.
Okay.
Shoutout po kay baby ko. Salamat.
Okay. Ayan, pets ni Ate Fred tayo.
Yan, good morning, Red Sweet.
Oh.
Yan, ito actually, tatlo na lang to dala natin.
Iyan, oh.
Nakuha na yung dalawa.
Tatlo na lang.
Oo, dalawang Persian male cream or lilac kung tawagin. Bigay na lang natin yan ng 5K, negotiable.
5K na lang.
Oo, 5K na lang yan.
Ayun talaga, oh.
Tapos dito sa ating male exotic, ay, oh, male exotic blue tabby, 20K negotiable.
Ayun, oh. Ang ganda talaga ng mukha, oh.
Napakalambing nito.
Lalaki pa siya.
Lalaki pa, 3 months and 1 week pa lang po ito eh. Napakalambing po niyan. Pangalan po niya, Norvin.
Lalaki. Yan, mga pap.
Sa shoutout po pala kay Sir Isaac Palario ng Tarlac City, nakakuha sa atin ng dalawang British long hair. Yung silver shaded natin, nakuha niya po yung dalawang magkapatid.
Yun, taga Tarlac.
Maraming maraming salamat po. And always, like, share, and subscribe, follow Red Sweet TV.
Ayun. Ay, yung number mo, Ate Fred.
Maraming salamat po. Pwede niyo po pala ako makontak sa cellphone na 0929-349-6242 at sa aking pong Facebook page, Pets ni Ate Fred. Maraming maraming salamat.
Okay. Salamat. Ayan, good morning. Ayan.
Yan, good morning po. Yan, meron tayo mga bully, Dachshund, Shih Tzu, Pomeranian, Pug, French.
Buli.
Tsaka may poodle tayo.
Ayan, may punit.
Long coat Chihuahua, tsaka may pusa tayo magaganda.
Ayan, oh.
Yan, unahin mo natin ito sa unahan.
Dito muna.
So, meron tayong Dachshund dito. Ito po, 15 months, lalaki po. Bigyan natin to ng 7. Ito, 10 months, babae, 7.5 po.
7-5.
Ito naman po, yung ito ang anak nito, ito. Nakaisang anak na po siya.
Nakaisa na.
Ito yung nanay is 7 lang po.
Proven na, no?
Kasi ito yung anak niya is 6'5 lang, lalaki.
Tapos dito naman, etong babae natin, bigyan natin ng 10. Yung lalaki, 9. Complete vaccine.
Yan, mura na.
Yes. Dito naman sa kabila, tampag natin, boss, ano lang to, 14 months po, once na po ng anak. Compact po siya. Dito, tingin ka dito. Yan. Bigyan natin yan ng 9.5 lang po.
9.5.
Tapos itong French natin, 11 lang po, blue brindle po.
Yan, oh, 11 na lang mga paps.
11.
Oh.
Lalaki, pang stud. 2 balls.
Pang-start. 2 ball.
So ito yung pom natin yan, yung makapal.
Okay.
Import line po, front size, babae, 10 months, 20.
20.
Lost papers lang kaya mababa lang binibenta.
Solid.
Bili po na may-ari dyan, 65. Tapos dito naman tayo, may mga Shih Tzu tayo dito. Ito po, lalaki yan. Ito, lalaki rin to.
Magkapatid.
Yes po. Bigyan natin ng 5.5 lang yan. Tapos ito naman, tulog.
5-5 na lang. Tulog.
5.5 lang din po. Puro lalaki yan.
Puro lalaki.
Tapos yung chihuahua natin yan, 4.5 lang yan lalaki.
Shih Poodle.
4-5, 4-5 lang to, oh. Chihuahua mga paps, oh.
Dito naman tayo sa long coat chihuahua. Ito po, 15 months.
Long coat.
Ito, mag-11 months po, parehas babae. Bigay natin to ng 15, ito, 12. Ito naman poodle natin.
Tayo sa poodle. Pre, dito tayo sa poodle.
Nakakatawang poodle. Ang babae po dito is itong dark, yung may mas dark.
Yan.
Ito yung babae. Ito ba lalaki? Bigyan lang natin ng ano yan, 9.
9.
Saka 9.5 yung babae. Negotiable yun, syempre.
Negotiable pa.
Kasi ito yung sa ilalim natin. Ah, dito ka dili. Exotic Persian po.
Ang ganda niya, no.
12 months po.
Yan, oh.
Lalaki.
Lalaki.
Bigyan natin yan na ano, 17.
17.
Dito naman syempre meron tayong malaki. Ang Stanley,
Eh, ang laki na, no.
10 months po, blue. Ayan, 18 lang po.
18 lang. Ang laki talaga. Ang ganda ng balahibo.
Dito naman sa kabila, mga maliit. Ito exotic Persian.
Protect Persian.
Bigyan natin ng 11 yan yung babae. Itong lalaki natin yung black. 10 lang yan. Tapos itong Highland Straight natin, 9K lang to, 3 months. Babae na. Tapos itong big bone nating Persian babae, 8.5 lang to.
5 months lang yan lalaki. 8.5 lang yan. Yan, sa ngayon po, yan po lang po yung mga available natin. Message nyo lang po ako sa Facebook ko, Joshua Udolar po. Tapos sa number ko, 0956-195-4793. Or sa Instagram ko, JUDolar po. Nationwide po, nagdi-deliver tayo. Actually po, tomorrow, dalawa po i-deliver natin sa Cebu City po. Dalawa.
Sa Cebu, ha?
Yes po. Tapos, kahapon po, may pick up tayo ng Cavite, tsaka Baguio, tsaka Nueva Vizcaya. Puro pinick up po sa akin. Puro pusa.
Pinika. Wow naman.
Yes po. Yan, pwede nyo po i-pick up or pa-deliver po. Nationwide po tayo.
Ayun, oh.
Thank you, thank you, thank you sa inyo.
Hey, thank you. Salamat, Kuya Joshua.
Thank you.
Ayan, oh.
Okay. Yan, Pomeranian natin, oh, Merle.
Ang ganda.
Napakagaganda.
Parang mga laruan.
Oo, tsaka puti.
Ayun pa, oh.
Tapos isa pa. Meron pang quality teacup. Ayan.
Ayan, oh.
Puro Merle, oh, ang gaganda, oh. Teacup to.
Ilang months na yan, Boss Jason?
Babae yan. 2.5. Magti 3 months na yan.
2.5.
Lakas kumain yan.
Malakas kumain. Talagang parang mga laruan lang, oh.
Quality.
Parang yung bear type.
Napakaganda, bear type. Triple coat. Lalo to.
Yan, lalo na puti.
Female. Female yan. To, female din. Puti. Triple coat din yan.
Triple coat din. Magkakapatid ba?
To, male. Hindi sila magkapatid. Ito magkakapatid, itong tatlo. Yan. Yan. Merle din yan.
Ayun, oh.
Carrier ng Merle. Kapatid nila yan. Napakaganda quality.
Ang gaganda talaga, oh.
Yan. Bear type, mga boss. Tapos Chihuahua, meron tayo.
Chihuahua.
7K lang. Teacup din yan. 3 months.
Napakamura na, ha? 7K lang.
Apple head. Blue eyes. Tapos meron tayong Shih Tzu, Choco Liver.
Shih Tzu, ayan, chocolate.
Choco Liver. Napakaganda yan, boss. Ayan. Magkapatid yan, babae at lalaki. Ito babae, ito lalaki. Napakaganda po.
Ayun, oh.
Tapos, meron po tayo mga Pomeranian dito ng tig 8.5, 8K. 8K, pwede na. Sige, bigay natin.
8K na lang.
Opo. Ayan. Mga carrier din ng ano yan.
Napakamura talaga ng presyo ni Boss Jason, oh.
Napakaganda po. Black tan po yan. 8K lang po yan.
10K lang.
Opo, 8K.
Ah, 8K.
Dito po, 4 months naman po sila. Ayan. Ayan, mga 4 months na po yan. Ayan. Ganun din po, 8K din po yan.
8K din.
Opo. Ma'am, yung golden natin, bigay ko lang. Ay, ito po. Dito po, ma'am, ano, 7.5.
Lalaki po. Napakaganda yan. Beagle natin. Yan. Saka gold, may bawas yan, ma'am. May bawas pa yan. Bawasan natin. Gusto natin. 7, ma'am. Golden Retriever.
Yan, Golden Retriever, big bone.
Bigay natin ng 8.5.
Napakamura na, oh.
Opo. Chow chow natin. Ayan. Ganun din. Ah, yun lang, syempre, yung contact number natin. PM nyo lang po ako dyan.
Yun, oh. Ayan, mga paps.
Opo. PM nyo po ako, tapos tawagan nyo po ako dyan sa number ko.
Jason Pet, ayan. Ayan.
Ayan po yung mga vlogger natin, mga malulupit. Yan, yung mga nakatingin dyan.
Ayan, salamat, Boss Jason. Okay.
Thank you mga boss. Salamat. Good morning.
Ayan, good morning. Dito tayo kay Boss Diego. Oh. Ayan.
Good morning mga boss.
Iyon, oh. Silipin natin kung ano dala niyang mga pet ngayon, oh.
Oh, ito, meron tayo mga golden retriever.
Golden Retriever. Ayan.
2.5 months.
Oh.
Import line pa yan mga boss.
2.5 months.
Opo. Tsaka gandahan dyan, kompleto bakuna, license bet pa.
Yun ang malupit.
Wala na kayong iisipin.
Yan, oh.
Yan. Home service pa yan, ha? Hindi natin dinadala sa clinic yan.
Wow, yun ang maganda. Talagang
Bakuna, maganda yung aso.
kagaganda talaga, oh.
Eto, bibigyan natin ng magandang presyo.
Yan.
7.5 mga boss.
7.5 lang, oh. Ganda, oh. Big bone pati, oh.
Big bone, no po, yung mga pa, oh. Apat na babae, isang lalaki. Unahan na lang. Yan.
Magkakapatid sila.
Opo, magkakapatid.
Ayan, oh. Yan mga paps, oh.
Ito natin, oh. Kakakain lang, ma'am.
Doon sa 7.5 na yun, Boss Diego, ano yun? Last na.
Ay, napakamura na po nun.
Napakamura na, okay na.
Oo, sobra.
Ayan mga paps, oh. So, message nyo lang o kaya PM nyo si Boss Diego sa DNB.
Ating page, DNB Pet Market. Tapos sa mga naghahanap ng pusa, message na lang kayo sa page namin.
Yun.
Marami tayong available.
Ayun. Okay.
Yan.
Salamat, Boss Diego.
Thank you, thank you.
Ayan. Good morning, Kuya Mark.
Good morning sa atin.
Ayan, oh.
Ayan.
Yun, ano mga dala natin ngayon, Kuya Mark?
Dito tayo sa pinakamura muna.
Pinakamura mo na.
Puro 3,000 na lang.
3,000 na lang.
<laughs> Pauna na lang kayo dyan.
Ayan, oh, 3,000 na lang. Anong mga Exo Persian?
Puro exo Persian yan ha. 3,000 na lang. Oo.
3,000 na lang daw, mga paps. Ilang months na, Kuya Mark?
3 months na to.
3 months na.
Yes.
Okay, ayan, 3,000 na lang daw.
Eh, pares babae yung nandyan magkatabi.
Oh, pare sa babae pa, ha?
Tapos pares lalaki yung nandun.
Parehas presyo nila, 3,000.
Magkakapatid yan, 3,000 lang bawat isa.
Okay.
Panalong panalo. Tapos dito guys, puro 5,000 lang.
5,000 naman.
Ito, babae.
Ang galing ng presyo mo. 3,000, puro 3,000.
<laughs> Yes.
5,000, puro.
Hindi, nagbaba tayo ngayon.
Ayun ah. Baba.
Ito, babae. Babae. Babae, mga gray natin, babae.
Mga, ayan oh.
Ito, lalaki.
Nakikipaglaro pa oh.
Tapos yung pure black natin, babae yon. Nasa baba.
Babae rin to.
Tapos yung dalawang white, lalaki naman. Harap natin. Ayan. Ayan. Parehas lalaki to ha.
5,000 din.
Puro 5,000 lang.
Ayan. Lupit talaga ni Kuya Mark. O eh, may napansin ako dito, Kuya Mark. Itong nakahiga na to.
British.
British.
Na lagi nagpapakamot.
Oh.
Ito 10,000. 10 months lalaki.
10,000 naman. Okay, so bali yung 1 month niya pumapatak ng 1K ano. 10 months, 10,000.
Oo.
Ayun oh.
<laughs> Ayan. Napakamura niyan guys.
Yan. Na napakabait oh.
Yes.
Oh. Then dito, Kuya Mark,
Dito, mga... Ito, actually 8,000 to. Bibigay ko na lang puro 6,000.
puro 6,000 na rin.
Yes. Ang babae lang dyan yung nasa harap, yung tortoise.
Ayun oh.
Yan lang ang babae.
Ito lang.
Tapos puro lalaki na to.
Puro lalaki, puro barako na.
Yes, puro barako. Ayan. Ginger. Tapos itong tabi natin na smoke.
Baka makalabas.
Pure white.
Puro white.
Puro 5 months lang yan ha. Itong ano, lalaki big bone.
Yung 6K lang yan mga paps oh.
Oh, screenshot nyo na lang oh.
Screenshot na lang oh. Ayan oh.
Labas natin.
Yan, labas mo. Ayun.
Pure white. Puro 6K lang dito guys.
Puro 6K lang.
Yes. Kung may nagustuhan kayo, screenshot nyo lang. Pwede nyo na pa-deliver sa akin o kaya sa rider ko pag available.
Yan. Yan.
Tapos free bag.
Free bag pa yan ha.
Free bag yan ha.
Okay. Free bag pa. Then, saan kanila pwede kontakin, Kuya Mark?
Kontakin nyo sa Mark Ian Kennel sa Facebook page o kaya sa number kong 0906-805-3728.
Ayun. Maraming salamat, Kuya Mark.
Thank you, thank you.
Ayan oh. Okay. Ayan, good morning.
Good morning po.
Ayan oh, ayan oh. Silipin natin yung mga...
Ako ba magba-vlog?
Oh, sige.
<laughs> Na meron po tayong dalawang ano rito.
Silipin.
Isang Jack Russell tsaka Shih Tzu.
Jack Russell saka Shih Tzu. Okay.
Parehong lalaki po yan.
Parehong lalaki.
Yung Jack Russell po, 18 months. 4K na lang.
Napakamura na, 4K na lang siya. Ayan mga paps oh.
Pang-stud po rin yan.
Oh.
Pang-stud na rin yan.
Jack Russell.
Tapos yung Shih Tzu, lalaki din. 1.5 year. 6'5" po. Pang-stud din.
Ang stud din. Okay.
Tulog, tulog mood siya ngayon eh.
So marami pa doon sa bahay, marami pa.
Wala. Ngayon medyo ano muna.
Lilo mo na.
Yan muna. Okay.
<laughs> Ito muna ang minano namin benta.
So, saan sa next week?
Siguro sa next week meron.
21 cats po yan.
Abangan natin. Saan kanila pwedeng kontakin, ma'am?
Ako nga pala. Dito po yung contact number tsaka
Ah, yes po, dito po tayo. Unahin natin yung mga exo-Persian po.
asan na yun? Nawalay. Saglit lang mga viewers.
Exo cross ng Persian.
Sige.
Nasaan na yun?
Tapos meron po tayong 2 male, 2 female.
Ala. Ala. Sige, sabihin ko na lang kuya.
Itong mga exo-Persian na
0953-365-7258. Hanapin nyo na lang po, Banjo Banjo. <laughs>
Banjo, Banjo, FB page.
Ah, opo.
Okay.
Oo, yun na lang po.
Yun na lang.
Mm.
Ayun, mga paps, ha.
Na ano ko eh, na-misplace ko eh.
Call and text na lang kayo. Then, maraming salamat po, ha.
Ah, thank you, thank you. Thank you po.
Okay. At ngayon, dito naman po tayo kay Boss.
Ay, good morning po. Good morning, boss. Good morning.
Ayan, ha.
Oo.
Ano na yun?
Flex ko lang.
Baka na-delay. Patay. Ayan, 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 ayan.
Oo. Ah.
Ito mga signature ni Boss Jun talaga.
Oo. Oo. Ayan, dalawang pag. Pare sila lalaki, magkapatid. Going 3 months, with vaccine and deworm sila. To, bigay ko lang 10K each. Mga busyadam line yan, ha. Mga matataba yan na tatad ng wrinkle yung mukha. Oo, yan, mga maiksi lang ang mga binti nila. Yan, oh. Mga quality yan, matataba.
Quality. Ayan, oh.
<laughs> Yan, 10K each.
10K each na lang, oh. Napakamura na, oh.
<laughs>
Napakatahimik pagkakarga, no?
Oo, pero pag nilapag yan, mga wild yan.
Ayun, oh. Oh, baka may babatiin tayo dyan.
Ayun lang, shoutout na lang sa mga previous na mga nakabili ng papi natin, no? Oo. Ayun lang, then by tomorrow, try natin na magpateros. Then sa Sunday, sa Grotto tayo.
Grotto tayo. Okay. Yung number natin.
0948-837-1974.
Ayun.
Jun de la Cruz, Novaliches, QC.
Ayun.
Salamat!
Good morning, Kuya
Salamat.
Oh, ayan, oh.
Alex nga pala, Kuya Red Sweet.
Ayan, oh.
Ayan.
Si Kuya Alex pala to. Oh, ayan, oh.
Ito mga Shih Tzu natin, kaya. So, unahin na natin tong dalawang magkapatid na to. Para silang teddy bear, no?
Ayan.
Napaka-cute. Flapping-flapping yung balahibo, ang taba. Ayan. Princess type is snub nose. Ito, dark choco na may puti yung pinakadibdib niya. Ayan ah. Fluffy yung balahibo, babae. Tapos ito naman yung medyo light. Ito marami naghanap sa akin nito, lalaki. Ayan siya, fluffy rin yung balahibo niyan. Ayan sila. Ito, ano na lang siya, sabihin natin presyo, pwede no?
Okay.
Ito, 7K po siya. Ayan.
7K na lang.
Po, 7K po siya. Pwede naman tumawad kung gusto niyo may free shipping. Kasama sa 7K po yon, may free shipping.
Yun. Na.
Sa Taguig, tapos sa South, sa North naman, Apalit, Pampanga.
Ayan.
Ayan, mga free shipping natin dyan.
Free shipping. May free shipping pa si Kuya Alex, ha?
Tapos, ito naman yung dalawang maliit natin. Ayan, ang ganda rin niya.
Ayan. Lalaki parehas ito, yung tan markings natin na liver. Ayan, may pagka-dobe siya, tan markings. Ano, 6'5".
Ay.
Fix tayo doon, ayan. Sa free shipping, kasama na rin free shipping tayo doon. Tapos ano, meron pa pala akong ano, corgi sa bahay.
Sa bahay.
Ayan, may mga available akong corgi kasi ano siya eh, vaccine kasi ngayon nun, kaya hindi ko nadala. Ayan siya. Ayan, lima, tatlong babae, dalawang lalaki. Tapos meron pa akong teacup na liver and white. Sobrang liit niya na Shih Tzu. Ayan, ipopost ko na lang siya sa FB page ko. Kasi ano eh, tawag na ito, kakabaksin lang nila, hindi ko madala.
Kakabaksin lang.
Para pahinga rin sa kanila.
Tama, tama.
Ayan, number ko.
Number.
Ayan, 0905-270-9462. Art Pet House.
Art Pet House. Salamat, Kuya Art.
Thank you, Kuya Red Sweet. Bigyan kita palaman, may palaman ako dito.
Ayun, oh.